Bagal nitong truck. Hello. Ito tayo ng AVMoto ngayong umaga. Oras na 9 o'clock. Sabi nila 8 o'clock. <laughs> So, late ako nagising. Nagpagising lang din ako kay Tin eh. Patono tayo ng suspension. Pagkatapos nun, punta ako ng Vespa Marikina. Pa-schedule naman ako ng PMS next week. Tapos may nakita ko sa Facebook. May bagong Vespa shop pala dito sa Marikina. Puntang Katipunan din. Kalimutan ko kung anong street yun. JP Rizal ata. Tignan natin kung ano meron. Nagko-condense na yung screen nitong dashcam ko. Corny talaga. Pero hindi siya kasing lala nung last year. Nasa gilid pa lang. Kaso, feeling ko lalala ito eh. Ano pwedeng gawin para hindi siya mag-moist? Pero kung nag-moist lang siya nung tinanggal ko yung glue dun sa lalagyan ng SD card eh. Pero maliit pa lang siya. Para siyang may triangle lang sa lower left corner. Pag lumala to, GG. Hindi na mapapalitan. Sira ulo tong taxi na to. Ang overtake. Eh wait, dapat pala sa ano ko. Dapat pala sa Lilac ako dadaan. Hindi, diretsuhin ko na lang to. Kalimutan, di ako nag-left dun. Ay, ano na lumabas. Yan. Ito na. Ha? Parang dami na kagad tao. Ang dami na kagad.
Tinetest ride ko yung suspension. Ano lang, yung compression lang, yung binago. Tsaka, kalimutan ko yung pangalan isa. Sustain ang <laughs> iniisip ko. Ano kaya ito? Yung binago lang yung dampening. Okay naman daw yung preload. Nasa optimal settings naman daw yung preload ko. Kahit ikabit ko daw yung top box, okay lang. Medyo mas matigas yung ginawa nila. Ikot, balik na ako. Wala naman kasi masyado lubak dito, hindi ko matest. <laughs> Ito ba? Ito medyo. Siguro itong settings nila, nasa gitna siya ng comfort at performance. Yan, lubak. Ayan. Parang ang ganda ng kapit sa daan. I-test na lang natin sa daan mamaya. Trinay din nila yung ginawa ko eh. Sobrang lambot daw. <laughs> Yung ang baba ng compression. Yan, tapos na. Saglit lang din. Siguro mga isang oras lang ako doon. Mas matagal pa yung hintay. Dami kasing ginagawa eh. Parang nakusog to. Side mirror ko. Pinakita nila sa akin yung settings na ginawa. Para kung sakaling magalaw, may babalik ko siya sa dating settings. I mean, sa settings na ginawa nila ngayon. Mas matigas siya ng konti. Hindi siya as matigas nung unang profiling ko. Pero hindi siya mas kasing lambot ng ginawa ko. <laughs> Parang nasa gitna. So parang ano nga siya. Nasa gitna siya ng comfort and performance. So, ayan, tignan natin pag mag long ride. Sana pag may lubak, hindi na siya tutukod. Pero parang once lang naman ata nangyari sa akin yan, yung tumukod yung suspension ko. May malalim na lubak. Dito ako mamaya liliko. JP Rizal nga. MotoGrid ba yun? Hindi ko maalala yung pangalan eh. MotoGrid nga ata. Diretso na lang ako.
Sir, papaschedule sana PMS. Okay. Mustang, tsaka EV6. Yan, okay na. Kapag pa-schedule na ako. Punta tayo ng MotoGrid. May nagpa-PMS dito eh. Ito. <laughs> Hello. Traffic naman. Malapit yun sa binibilhan namin ng lechon eh. 86. Ganda. Medyo masikip dito. Ang daming sasakyan. Malapit na yun eh. Dapat huminto muna siguro ako. I-open ko lang maps. Check ko kung ito. Dito siguro. Motoshine. Ito na nga ata. Ayun, MotoGrid. <laughs> Sarado? Nyek. <laughs> Sarado. <laughs> Ayan oh. May PX sa taas. Sarado naman sila. Anong oras kaya sila magbubukas? 11 o'clock na naman. Uwi na ako. Balik na lang ako next time. Conception na. Compression tsaka rebound pala yung in-adjust. Yung sa suspension ko. Yung preload okay naman daw. So far okay naman siya. Hindi masyado nagda-dive pag nagbe-brakes. Yan lang. I-end ko na yung video dito. Salamat sa panonood. Next time ulit. Bye-bye. Sana sa weekend makapag-ride ulit. Tignan ko. Paplano ako. Habang mga events na mangyayari. <laughs> Yung Moto Tiangge. Sa October pa. Bye-bye.